Guys, ayan, isang mapagpalang Tuesday sa lahat. Ayan, kamusta po kayo? Ayan, mga palangga dyan. Ayan. Ayan, tayo po ay uh, may biyayang na-receive. Ayan, ang sabi lang po sa akin, ang chat po sa akin ay, padalhan kita dyan ng gulay na labong. Oy, labong daw. Yung pala yun. Pa-surprise ang hipon na sahog. And, guys, may papaksiw. Pareho ko yung fav na fav. Grabe, amoy pa lang, ano, amoy pa lang nakakagutom na talaga sobra. And nagugutom na talaga ako. Kasi nanood ako ng uh, <laughs> Bornilicious ni Sir Admin. <laughs> So, nagugutom na ako. Nakakape- naapektuhan talaga yung ano ko agad-agad. Yung katakawan ko. Ayan, may pasaging guys. Siyempre, may pa-I love you. Ayan, di ba? May pa-I love you si Frenny. O, di ba? And, siyempre, may kanin kasi sabi ko, wala pong nagluto dito. Ayan, binalhan na na po ako ng kanin. <laughs> Sabi ko, babayaran ko. Ayan, hindi na daw kay marami naman silang sinaing. Kasi ganun din guys, lalabas din kasi ako para bumili. So, hindi na ako nagpabili. Eh, hindi na ako bumili. Ayan, so ayan. Alam nyo guys, kahit katarayan ko minsan, may nagmamahal talaga sa akin. Kaya wag nyo pong isipin na wala nagmamahal sa inyo, ha. Sa mga feeling pain po dyan, wag nyo pong isipin na wala nagmamahal sa inyo. Mayroong nagmamahal sa inyo. Hindi nyo lang po nakikita. Minsan akala nyo hindi kayo mahal. Yung pala mahal na mahal kayo, kaya lang inaaway nyo. Charot! <laughs> Di ba? Huwag kasi kayo nangaaway para lalo kayo mamahalin, okay? Ayan. Oh. Minsan akala mo nagagalit na sa'yo, hindi kaya. Mahal ka nun. <laughs> Isipin mo na lang, mahal ka nun. <laughs> Mahal ka nun, hindi mo lang na-appreciate. Ganon yon. Minsan kasi ano tayo eh, may part ng insecurity, may part na ano. Bakit napunta tayo sa ganung usapan? Ay, nagbablog tayo ng pagkain. Kaya magmukbang tayo dito, guys. <laughs> Mga hugot. May hugot si Inday sa paksiw at saka sa labong. Ay, nako, basta yun yun, guys. Huwag niyo isipin na hindi kayo mahal. Mahal kayo nun. O, mahalin niyo rin pala pabalik. Para yan, may biyaya kayo nare-receive. <laughs> Ang daming hugot, ang daming sinabi. Ano ba? So, kain tayo. <laughs> Kasi nagugutom na ako. Mga dragon ko, guys, ay kumakalampag na. Ayan. May mga sinasabi na yung dragon sa akin. <laughs> Ayan. Happy lang tayo. Kahit may mga problema tayo, happy pa rin tayo. Yung mga tipong wala kang tulog kasi ano ka, nag-overthink ka na naman. Pero happy pa rin. Piliin mo ang maging happy. Ayan. Kahit ayaw mong piliin ang Pilipinas, piliin mo maging happy, ha? Ayan, para sa inyo po guys, let's eat. Bye. Bye muna, kakain muna ako, ha? Gusto niyo manood? Sige lang. <laughs> Pero hindi, dito lang tayo mag-vlog. So, see you around guys! Ayan, thank you so much sa panonood. God bless you all.